Yes! Magandang araw, magandang araw mga boss, mga idol, mga master. So ito na naman tayo sa ating mga ano, unit. So may ano dito. So ito yung report kahapon na ano, problema yung unit natin. At ayun. So okay naman dito, pero nagtitrip yung ating uh, aming breaker pag uh, ino-on. So ano ang problema natin dito? So uh, kanina sinignan natin to kasama yung ating ano, team. At yun nga, at may problema yung ating motor drive ng compressor natin. So medyo malaki-laki ang ano nito. So babain yung ano nito. Bababa natin yung compressor. Uh, thirty horsepower na compressor ang ibababa natin. So papalitan natin ng uh, compressor na spare natin. So ayan, naka-disconnect na itong ano, supply. Ito yung sa supply ng motor. At uh, tanggal na rin dito yung isang uh, ano, para hindi pumalo yung ating contactor ng compressor. So sa inyo mga boss, uh, paki-comment lang kung safe ba yung ganito. So tinanggal na lang natin yung ating uh, auxiliary uh, coil, yung supply ng ating auxiliary. So ayan, nakikita nyo, isa na lang yung naka ano, yung isa uh, tanggal na. So isa na lang nakakabit. So dito, tapos dinisconnect natin sa ano, then binuhay natin yung ating main breaker para mapa-under natin yung ating fan motor muna. So yan. So sa ngayon, yan muna yung ating ano, uh, sitwasyon. So antabayanan na lang natin yung ano, uh, pag-akyat natin ng isang compressor na papalit dito kasi medyo may kataasan itong area. So kailangan natin ng medyo uh, mabigat-bigat na ano, pangbuhat or chain block. At uh, kasabay nito ay uh, punta naman natin isang unit dito na ano, naka-trip din doon sa ating ano, control. So meron din dito naka ano, hindi umaandar na, ayun. So nakikita niyo naman naka-trip pero naka-on yung ating ano, on na. Pero yung ating uh, indicator may alarm. So, so dito okay naman. Wala namang naka-indicate na naka-trip. Pero may alarm yung ating ano, unit. So yan oh, alarm yan. Itong gitna, defrost, saka on. So hindi natin mapapa-under to hanggat uh, ano. So checkin natin dito sa mga pressure switch. Ano ba yung ano natin dito?
So ayan. Medyo baklas yung ating uh, pressure switch dito. Uh, pero hindi pa rin mapaandar yung ating unit. Ano kaya ang problema? So ayan mga boss, ito yung ating problema ngayon. Ating oil pressure switch. So kailangan natin magpalit ng ano, uh, pressure switch. So kuha muna tayo ng pamalit at ng uh, kapandar na natin itong unit. So yan mga boss, mga sir, magandang araw.